Hello guys! Ayan, magluluto ako ng merienda naming mag-iina. Meron ako ditong lumpiang wrapper, Eden cheese. Ito, tatlo binili ko kasi walang malaki. Walang malaki yung aking nabilihan. And then, meron ako nitong mapran. Ang ano nito is, ito yung gagawin naming sauce. Sausawan. Mer ito yung meron na siyang, meron siyang ketchup na na may mayonnaise. So, pinag, ano, magkasama na yan. Ang bibilhin ko sana yung, ano, yung mayonnaise at ketchup. Sabi nung tindera, why not, ito na lang daw bilhin ko. So, ito na nga lang binili ko. So, ito, aking uh, hihiway-hiwalayin ang ating lumpiang wrapper. And then, ito naman ay inyong anuhin. Mm, diyan kayo.
Wait.
Para babalutin na lang natin. Ayaw magpakita sa camera itong aking dalawang ano. Itong aking dalawang anakis.
Ito natin naman.
Ito request nila yan. Kasi nung isang araw pa gusto. Kasi kapag bumibili sila sa palengke, bitin. Nabibitin sila. Ang mahal ng bili nila tapos kunti lang. Ayan, sabi nung ano, sabi sa amin mga bata, bumili na lang daw kami ng, o di yung ano, hindi naman kalakihan.
Magkano kalaki?
Bumili na lang daw kami ng ano, ng mga kailangan at kami na lang magluluto. So, lahat nga naman, makakatikim pa. Diba?
Ganito lang kanipis. Sa atin dito.
Uh-uh. Baka naman ano, sa dami yan, tatlo yan. Ayan, luto-luto kami ng merienda. Walang pasok pa kasi ang mga bata, guys. Bakasyon. After ng ano nila, ng exam nila, ayan, nag, ano sila. Wala silang pasok. Ang balik nila sa school is parang January thirty-one yata.
Ganun. Hmm. Nasa gitna ko ate yung ganda.
Mm-mm, ganyan. Magbalot, anak. Ano mo?
Pero, ano hindi nahahatiin yung wrapper?
Hindi, ano ba yung nabibinibili niyo sa palengke? Hati.
Baka.
Kasi kunti lang ata itong wrapper na to.
Pati makapal na wrapper pag hindi hinati.
Ah, sa gitna.
Ayan. Sige guys, mamaya pag ano, pag prepare na, saka na lang ulit ako mag bibidyo. Okay. Ayan guys, natapos ko, natapos na naming ilagay sa wrapper ang aming cheese stick. So, ang gagawin ko ngayon is lulutuin ko na. Lulutuin ko na. Abangan ang aking pagluluto. Lagay na natin ang ating mantika. Medyo damihan natin. Diba? Hintayin natin uminit-init bago natin ilagay ang ating cheese stick. Ito ang ating lulutuin, ang ating cheese stick. Try nga natin. Parang hindi pa siya mainit. Ito ang gustong merienda ng aking dalawang anak. Kaya ayan, tayo ay bumili at gumawa. Tama na muna yan. Malakas ang ating apoy.
Tama lang. Para hindi malusaw ang cheese.
Ayan, okay lang. Dagdagan pa natin. Ito naman balot ngayon.
Ang magagandang balot. Ang bango.
Tabi-tabi. Kulang pa siguro ang ating mantika.
Mantika.
Dagdagan pa natin. Yung siya ay lubog. Ayan. Lubog na siya sa mantika.
Dapat may kalaan. Dapat may cotton bud.
Masyado ata namang mabagal ang ating apoy. Ayan, baliktarin na natin.
Mahina ang ating apoy. Saan natin ng konti. Yan, okay na yan. Ito kasi kapag bumili kayo sa palengke, pag bumili sa palengke nito, ito dalawa, dalawang peraso is five pesos. So, bitin na bitin ang mga bata sa halagang ano. Kaya yan. Nag-request, gumawa na lang. At least, nakatikim pa rin ako, di ba? Oh, wise. Hirap niyang baliktarin.
Nakakadikit na.
Dikit-dikit.